Hello! Kumusta, mga ka-subscriber? Na-miss niyo ba si Tita? <laughs> Hello! Ano, kumusta na? Ano nabalita sa inyo lahat, guys? Ang tita naman ninyo ay ito. Still fresh pa rin. <laughs> Lakas ng hangin. Ay, kumusta ang mga araw natin, guys? Nag-almusal na ba kayo? <laughs> Sabi nila, magpalit daw ako ng content image. Palitan ko daw. Ay, sandali, parang may muta pa ako. May muta pa ako. <laughs> Hindi pa ako nakakapaghilamos. Ayan. Ayan. Sabi nila, magpapalit na daw ako ng content. Sabi ko naman, may manonood kaya pag ang content ko ay matitino? Panonoorin mo kaya, guys? Pinapanood lang naman ang content ni Tita kasi minsan may pasilip-silip. <laughs> Pero I try. I try my best, guys. So try ko kung magkakaroon ako ng maraming views. Tulad nitong aking content na ito, no? Itong content ko na ito, kung nagkaroon siya ng views ng marami. So, ganito ang gagawin ko palagi na. Pero, pag hindi siya nagkaroon ng views na marami, balik sa dating gawi si Tita. So, yun lang po, guys. Thank you so much manonood nito. And don't forget to share. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe my channel. Ledibar Ilokanangmaldita po. Si Tita talaga ito. Ay, oo nga pala, sabi nila, dapat pang maldita naman talaga daw ang aking content. Kasi Ledibar Ilokanang Maldita nga. Oh. So, ito guys, dahil maldita ako ngayon dito. So, try natin kung magkakaroon ako ng maraming views. Pero kung wala, balik ako sa dati ulit. May pasilip-silip. Oh, di ba? <laughs>